Mahirap 'to, eh.
Nag-training ka ba niyan, Ate Nets?
Hindi, dito lang.
Ah, dito na lang talaga na pumasok ka na lang.
Oo, dati hindi naman ako mananahi, yun nga nagre-revise lang.
Ah, ganun pala. Ah, ganun pala.
Tapos ngayon na lang, kailangan marunong kang manahi, gano'n. <chuckles> Kaya
Ah, iba-vlog natin 'yan ano? Iba-vlog natin yung ano, yung araw niyo.
Magba-vlog ka ba?
Hindi, eh, kasi na-realize ko lang nagpunta kami ng palengke, yung mga iba-ibang klase ng trabaho na kunwari nagpa-aayos ng payong tapos nagtatahi ng sapatos, yun yung mga parang hindi kilalang trabaho, eh, 'no?
Hmm. Hmm. Mm, mm. Mm.
Parang tahimik lang 'no, pero mahalaga.
Oo, yung nag-aayos ng relo, gano'n.
Oo, ganyan, oo. Yan yung parang kasi minsan 'pag tinanong mo mga tao ay mga bata, "Anong gusto mo maging?" Ganyan. Eh, di teacher, police, doktor, which is okey lang din naman. Pero ito yung mga trabaho na hindi hindi kilala kumbaga or hindi sikat ba.
Ito kasi, kahit may edad ka na, hindi kilala. Mm.
Ay, ganyan pala ano.
Kasi ito kahit may edad ka na, di
Pero masaya ka naman sa trabaho mo diyan, Ate Nets?
<chuckles>
Ayos naman?
Tingnan mo dyan kung may kinikita kami, sige, mag-ano ka.
<laughs> Yun lang.
Oh.
Wala, wala.
Minsan walang kita, gano'n.
Yan, tanongin mo na yan.
Bakit walang kita? Anong ibig sabihin nun?
Hmm, kasi ang hirap kagaya nito ang hirap-hirap gawin, oh, paano ka makakarami, eh, piece rate lang kami, gano'n.
Hindi kami kumikita dito, walang pa.
Piece rate lang, eh.
Sino ba ang may-ari rito, Ate Virgie?
Depende kasi 'pag mahirap yung gawa tapos magkano lang din naman yung sasahurin mo. Kasi kung magkano 'to, tapos ang tagal mong gawin, wala, hindi ka talaga kikita.
Ah, ganun pala Ate Nets ano?
Mm.
Totoo. Kaya dapat oh, wag kayong mag-alala, ibe-bless natin ang trabaho niyo mamaya.
Dapat ganon, ate.
Iba-vlog ko lang 'to.
Dapat ganun talaga, no? Ano, dito sa trabaho na to. Kasi dito walang
Maraming ano? Ano ang problem?
walang prayer, no?
Ayan ang sinasabi ko, eh. Ulo, eh.
Mama. Ma. Mama. Ma.
Ganyan pala, Ate Nets ano?
Mm.
Tapos 'pag binenta yan 35 ano?
35?
Magkano ba 'pag binebenta?
Ano 'to ano 'to, eh, ginger ang tatak, Gingers.
Mama.
Ginger? Ah, may tatak?
Oo, Gingers.
May tatak?
Mm, ano 'to, eh, sa
Iba-vlog natin. Hi guys! May interviewin po natin ang mga mananahi.
<laughs> Ipakita mo ngayon ano, church ay
<laughs> Mananahi. Ha? Ha? Hindi ako nagba-vlog. Joke, joke lang.
Joke lang 'yan. Asan na yung papel?
Pero nagsusulat ako. Yan na lang susulatin ko, ano?
Oo nga, 'di ba?
Oo. Para maano.
Mag-vlog ka kaya, malay mo, laki kaya ng kita ng nagba-vlog 'pag marami ng subscriber.
Oo. Oo. Totoo, no?
Sample na natapos diyan, pakita mo kaya.
Oo nga. Tingnan ko nga. Ako nga magtitingin.
Bahay ko.
Ito kasi yung tapos eh.
Ay, oo nga. Sige ate.
Napapangitan nga kami nitong kulay na 'to tsaka yung style.
Parang pang-bata?
Oo, pambata 'to. Mga pambata.
Ang bata pang matanda, pwede yun kasi may ano to large.
Ah? Hindi kasi ano 'to, di ba yung American, yung malalaki kasi sila sa abroad.
Ito large.
Pang ilan?